RMN Entertainment News.
Sa kabila ng pagiging isang magaling na music artist, hindi pa rin maitatanggi ng popstar royalty na si Sarah G ang paghanga sa ibang artist. Sa isang panayam, inihayag nito na sa ngayong henerasyon, labis siyang na-amaze sa galing at talento ng P-pop groups na SB19 at Bini. Ang dalawang grupo raw kasi ang siyang itinuturing na pinakapopular sa local music scene ngayon. Sila rin ang current music sensations na merong malaking following na karamihan ay mga kabataan. Ayon kay Sarah, magaling talaga ang dalawang grupo, bagamat hindi pa niya napanood ng live ang Bini. Subalit, nakasama na umano niyang SB at nakita niya sa Billboard kung saan nanatili ng 7 weeks sa Billboard's Hot Trending Songs Chart ang awitin nitong Bazinga at tinalong Butter ng BTS noong 2021. Nakatrabaho na rin niya ang SB at kita umano niyang galing ng mga ito vocally at very in sync sa lahat ng galaw. Dagdag pa nito, talagang alam raw na binigyan ng panahon to really hone the talents ng bawat miyembro kung kaya't na-amaze talaga siya. Liban sa SB19 at Bini, nagagalingan rin si Sarah sa isa pang young performer na si Sheena Belarmino na sinasabing kinukumpare sa kanya at kamukha niya. Samantala, nilinaw ni Sarah na hindi siya threatened sa mga sumisibol ngayon na younger artist. Sa halip ay masaya pa siya dahil nabubuhay muli ang OPM at isa rin itong pagkakataon upang maibalik ang sigla ng musikang Pilipino. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.